Sa mundong puno ng pagod, sakit at pagkawala, may mga kwento na nagpapainit ng puso. Kwento ng mga taong ordinaryo, hindi sikat, hindi makapangyarihan, hindi perpekto. Ngunit pinili ng Diyos upang ipakita ang kanyang pag-ibig. Sa isa sa mga kwento ay tungkol sa isang babaeng dayuhan, tahimik, hindi kilala. Ngunit sa pamamagitan ng kanyang pananampalataya, isinulat ng Diyos ang isang himalang babago sa kasaysayan. Ito ang kwento ni Ruth, kwento ng kabiguan, pagsasakripisyo, katapatan at pag-asa na muling sumikat sa dilim. Ang kwento ay nagsimula sa panahon ng tagutom sa Israel, sa bayan ng Bethlehem, kung saan ang ibig sabihin ng Bethlehem ay bahay ng tinapay, ay naubusan ng tinapay. Kaya si Elimelech, ang kanyang asawang si Naomi at ang kanilang dalawang anak ay lumisan patungong Moab, isang banyagang lupain. Doon ang kanilang mga anak ay nag-asawa ng mga babaeng Moabita, si Orpah at si Ruth. Ngunit dumating ang trahedya mula sa pag-asa na bagong simula. Naging lugar ng pagluha ang Moab para kay Naomi. Una, namatay ang kanyang asawa, si Elimelech. Sumunod naman ang kanyang mga dalawang anak. Naiwang balo si Naomi. Wala siyang asawa, wala ring mga anak. Wala siyang yaman. Tanging alaala at kirot ang kasama niya. Sa isang kultura kung saan ang babae ay umaasa sa kanyang pamilya para mabuhay, ang kalagayan ni Naomi ay walang ibang tawag kundi walang wala. Kaya't nagpasya siyang bumalik na lang sa Bethlehem. Binalita niyang sa kanyang bayan ay marami muling mga pagkain. At dito, sa isang simpleng tagpo sa daan, bumuo si Ruth ng isang desisyong magbabago ng kanyang buhay. Sa gitna ng landas, sinabi ni Naomi sa kanyang mga magulang, "Bumalik na kayo sa inyong mga pamilya. Wala na akong anak na maipakasal sa inyo. Ako'y matanda na. Hindi na ako makapagbigay sa inyo ng bagong buhay."
Umiyak silang lahat, nagyakapan. Masakit mang gawin, si Orpa ay bumalik. Ngunit si Ruth hindi gumalaw, hindi lumingon. Sinabi niya ang mga katagang tumimo sa puso ng marami. Huwag mo akong piliting iiwan ka o bumalik sa amin, sapagkat kung saan ka pupunta, doon din ako pupunta. Kung saan ka titira, doon ako titira. Ang iyong bayan ay aking bayan, at ang iyong Diyos ay aking Diyos. Hindi lang ito pangako ng isang manugang sa biyanan. Ito ay panata ng isang puso na tapat sa gitna ng kawalan. Hindi batay sa pakinabang o emosyon, kundi sa pananampalataya sa Diyos. Dumating sina Naomi at Ruth sa Bethlehem. Ang kanilang pagdating ay ikinagulantang ng bayan. Si Naomi ba ito? Ngunit si Naomi ay wala na sa dating anyo. Huwag ninyo akong tawaging Naomi, sabi niya. Tawagin ninyo akong Mara, sapagkat mapait ang naging kapalaran ko. Ngunit hindi alam ni Noemi. Sa tabi niya ay naroon ang simula ng bagong biyaya. Si Ruth, ang kanyang manugang. Hindi siya iniwan at siya ngayon ay nasa gitna ng bayan ng Diyos. Upang matustusan ang kanilang pagkain, si Ruth ay nagboluntaryo na mamulot ng tirang mga uhay ng trigo sa mga bukid. Isang legal na karapatan ng mahihirap at dayuhan sa Israel. Doon siya napunta, hindi niya alam, sa bukid ng isang lalaking nagngangalang Boaz. Si Boaz ay isang mayamang may-ari ng lupa, kilala sa bayan. At nang makita niya si Ruth, tinanong niya, "Sino ang babaeng iyon na nangangalap?" At nang narinig niya ang kwento ng katapatan ni Ruth kay Noemi, siya'y humanga. Nilapitan niya si Ruth, "Anak, huwag kang pupunta sa ibang bukid. Dito ka lang. Iinumin mo ang inumin ng aking mga tauhan. Walang mananakit sa iyo. Pagpalain ka nawa ng Diyos na sa Kanya ka sumilong." Sa bawat hakbang ng katapatan, may kamay na hindi nakikita, ngunit gumagabay ang kamay ng Diyos.
Dumating ang panahon ng pag-aani ng trigo at sibada. Lumipas ang mga araw at sinabi ni Naomi kay Ruth, "Anak, oras na upang hanapan kita ng tahanan. Si Boaz ay isa sa ating mga kamag-anak. Isa siyang tagapagtubos. Sa Israel kasi, may batas ng pagtubos. Kung may isang balong babae, maaari siyang pakasalan ng isang malapit na kamag-anak ng asawang namatay upang maipagpatuloy ang pangalan ng yumaong asawa at mapanatili ang kanilang ari-arian. Isang gabi, habang si Boaz ay nagpapahinga sa giikan, lumapit si Ruth sa kanyang paanan at inilatag ang kanyang balabal. Isang mapagpakumbabang kilos, hindi pang-aakit, kundi paghiling ng pagtubos. Boaz na nagpakita ng dangal at paggalang ay ginising at sinabi, "Ikaw ay isang babaeng may kabutihang loob. Huwag kang mag-alala. Gagawin ko ang nararapat. Ngunit may isang kamag-anak na mas malapit kaysa akin. Kung ayaw niyang tumubos sa iyo, ako ang tutubos." Hindi palaging madaling sumunod. Minsan ang pananampalataya ay paglapit sa mga lugar na walang kasiguruhan. Ngunit ang Diyos ay hindi nakakalimot. Kinaumagahan, si Boaz ay nagtungo sa mga pinuno ng bayan. Pinag-usapan nila ang pagtubos kay Ruth nang ang mas malapit na kamag-anak ay tumanggi. Si Boaz ay buong puso't dangal na tumindig at nagsabi, "Ako ang tutubos. Ako ang magpakasal kay Ruth upang panumbalikin ang pangalan ng kanyang yumaong asawa." Sa harap ng lahat, si Ruth ay naging asawa ni Boaz. Mula sa pagiging isang dayuhan, siya ngayon ay may pangalan, tahanan at bagong simula. Nagkaanak sila ng isang batang lalaki. Pinangalanan nila itong Obed. Si Obed ang ama ni Jesse. Si Jesse ang ama ni David. At si David ang ninuno ng ating Panginoong Hesukristo. Mula sa isang balo, naging bahagi siya ng lahi ng tagapagligtas. Sino ang mag-aakalang ang isang tahimik, banyagang babae ay magiging kasangkapan sa plano ng Diyos para sa buong mundo?
Marahil ikaw ay katulad ni Ruth ngayon. May hinahanap, may binubuhat na sakit, nagdurusa sa pagkawala, o humarap sa kawalan. Ngunit tulad ni Ruth, maaari ang kasaysayan mo ay hindi pa tapos, sapagkat ang Diyos ay hindi natutulog. Sa likod ng bawat tagpo, siya ay kumikilos, at gaya ng ginawa niya kay Ruth, maaari ka rin niyang dalhin mula sa pagkawasak at kawalan tungo sa bagong buhay.